Yan, promote natin yung shop niyo, sir.
Ano po, punta na po kayo fried rice po and fried noodles. Food Beshies po.
Fried Noodles. Ano pang pangalan?
Food Beshies.
Food Beshies. <laughs> Yan, maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Sinurpresa na naman po kami. Salamat po, salamat po.
Opo.
God bless po.
God bless po.
Yan, maraming maraming salamat po sa Food Beshi. Ito po yung kanilang stall dito sa may food court po. Yan, so yun po yung Lily Rose, okay? So kung galing kayong Jollibee, diretso nyo lang po ito papuntang simbahan na to. Makikita nyo na, unang stall sila dito. Yan, yung Food Beshi. Yan. Tapos ito, yan. 2 nights na kaming binibigyan nila ng pagkain at sobrang sulit. Tingnan nyo, ang dami. Dami niyan. Oh. Kasi hintayin nyo yung kutsara kung gaano kalaki. Malaki. Sin. Ano?
Ayan ay chicken honey barbecue.
Yun. Chicken honey barbecue. Maraming maraming salamat po. <laughs> Yan. At ito yung mga menu nila. If you want, you can pause the video. Yan. So, for 65 pesos, oh. Diba? Yan. Ano yung mga best seller niyo dito? Alin dito yung madalas orderin sa inyo?
Sa ano po, sa rice in a bowl po, chicken honey barbecue.
Chicken honey barbecue.
Pag medyo spicy po, chicken buffalo.
Ito yun. Okay. Nice one. Yan. So yung kanila, kapag with drinks, 99 pesos.
Meron kaming bagong menu.
Ano po yung bagong menu?
Yung sisig fried rice. So, di ba, oo, di ba normally nasa sisig plate, tapos plain rice.
Sisig fried rice. Ah, ito po. Oo. Yes.
Ngayon, fried rice siya nakatoppings ng sisig.
Nice.
Bestseller namin yan sa loob. Tapos, chow fan.
Yan, chow fan. Yan. So guys, yan ah, kung magagawi kayo dito sa Tanauan, I'm telling you, ito, one of the reasons kung bakit jam pack lagi kapag hapon, talaga masarap at saka tingnan nyo yung value, no? Yung price. Yung price 65 pesos lang tapos as in madami yan. Ganyan. I-model mo nga, tol. Ayan, si Jonathan, aming drummer. Yan. Oh. Yan, malaki oh. Malaki guys. Malaki. So punta lang kayo dito. Yan. Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Thank you din.
Thank you, thank you.
Thank you sa inyong magandang music and siguro kaya yung mga customer namin gusto nila lagi nila outdoor kasi nare-relax din sila.
Nax. Sabihin nyo makijamming sa amin. Tingnan nyo naman.
Oh, jamming kayo. Anong group nyo?
Ang pangalan po, kami po yung Kamikaze. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, wala po kaming pangalan pa, pero yeah, ano? <laughs> Basta yan. So, feel free to jam with us. Kung kayo man eh, may mga request, feel free to approach us at tutugtugin po namin. Maraming maraming salamat po ulit sa Food Beshi. Yan o, Food Beshies. Yan, maraming maraming salamat po. God bless.
At kung magagawi nga kayo papunta sa simbahan ng Tanauan, tapat lang ng parke ang food court. At sa food court, agad na bubungad sa inyo ang stall ng Food Beshies. Dalawa ang stall ng Food Beshies sa food court. Hindi nakakapagtaka dahil sobrang sarap talaga. Honest review, sobrang sulit at busog na busog talaga kami magkakabanda. Maraming maraming salamat, Food Beshies!